Mga pinili ng Diyos, alam niyo bang may mga bagay na hindi mo kailanman dapat sabihin sa kahit na sino, kahit sa pinakamalapit mong kaibigan, sa pamilya o sa social media? Oo, may mga sikreto na ang Diyos mismo ang nagbigay at siya rin ang nag-uutos na ito'y manatiling lihim. Ito ang tanong, gaano karaming tagumpay, biyaya o pangarap ang nawawala dahil sa ating paglabas ng mga bagay na dapat sana'y itinago? Sa bawat pagbubunyag ng sikreto, tila binibigyan natin ng pahintulot ang kaaway na sirain ang plano ng Diyos sa ating buhay. Kung hindi ka maingat, ang mismong mga tao na inaakala mong kakampi ay maaaring maging sanhi ng iyong pagkadapa. Tandaan natin ang kwento ni Jose. Ang kanyang panaginip ay ibinahagi niya sa kanyang mga kapatid, ngunit ito ang nagbunsod ng kanilang inggit at pagkamuhi. Ang resulta? Siya'y ipinagbili bilang alipin. Mga kapatid, hindi lahat ng tao ay dapat makaalam ng iniukit ng Diyos sa iyong puso. Maging si Samson ay bumagsak dahil sa kawalan ng pag-iingat. Nang sinabi niya ang lihim ng kanyang lakas kay Delilah, ito ang naging sanhi ng kanyang pagbagsak. Hindi dahil mahina ang Diyos, kundi dahil si Samson ay hindi naging mapag-ingat sa sagradong bagay na ibinigay sa kanya. Ikaw ba, Chosen One? Nagiging maingat ka ba sa iyong mga salita? Kaya't sa araw na ito, gusto kong hamunin ka. Ano ang mga bagay na binubunyag mo na dapat ay nananatili sa pagitan mo at ng Diyos? Habang ang mundo'y tila nagtutulak sa atin na ipahayag ang lahat, ang Diyos ay nagsasabi, tumigil ka muna, mag-ingat ka, hindi lahat ay dapat malaman. Mga kapatid, ang kaalaman ay kapangyarihan, ngunit ang pagsasalita ng hindi tamang bagay sa maling panahon ay kapahamakan. Ngayon, pag-usapan natin ang 5 bagay na kailanman ay hindi dapat mong ibunyag. Kung nais mong mapanatili ang plano ng Diyos sa iyong buhay, manatiling nakikinig at maging handa sa kanyang salita. Handa ka na bang matuto? Pang-una, ang iyong pangarap. Mga kapatid, hayaan ninyong ipakilala ko sa inyo ang isang babae mula sa Biblia na nagkaroon ng napakagandang pangarap mula sa Diyos, si Hannah. Ang kanyang kwento ay isinulat sa 1 Samuel 1:1-20. Si Hannah ay isang babaeng may matinding pangarap, ang magkaanak. Sa panahong iyon, ang kawalan ng anak ay itinuturing na kahihiyan. Kaya ang pangarap ni Hannah ay mas malalim pa kaysa sa simpleng kagustuhan. Ito ay panawagan mula sa Diyos. Ngunit sino ang unang naging hadlang sa kanyang pangarap? Hindi ang mga kaaway mula sa labas, kundi ang mismong tao sa loob ng kanyang tahanan. Si Penina, ang isa pang asawa ni Elkana.
Sa halip na damayan si Hana, si Penina ay nagbigay ng panlalait at insulto. 1 Samuel 1:6-7. Sa araw-araw na panunukso, maaring tanungin ni Hana, "Panginoon, kailan mo tutuparin ang pangarap ko?" Ngunit narito ang mahalagang bahagi ng kwento. Hindi kailanman sinabi ni Hana ang lalim ng kanyang pangarap kay Penina. Sa halip, tumahimik siya at dinala ang lahat sa Diyos. Sa templo, inihayag ni Hana ang kanyang mga luha, hindi sa tao, kundi sa Panginoon. 1 Samuel 1:10-11. At doon, isang pangako ang kanyang binigkas. "Panginoon, kung ako'y bibigyan mo ng anak, ibibigay ko siya sa iyo habang siya'y nabubuhay." 1 Samuel 1:11. Mga kapatid, ang aral dito ay malinaw. Hindi lahat ng pangarap ay kailangang ibunyag sa maling tao. Tulad ni Hana, mag-ingat tayo kung kanino natin sinasabi ang mga nilalaman ng ating puso. Hindi lahat ng tao ay kayang unawain ang panawagan ng Diyos sa buhay mo. May mga tao na maaaring maging Penina sa iyong buhay, mga taong ginagamit ng kaaway upang sirain ang iyong pananampalataya. Kaya paano mo mapoprotektahan ang iyong pangarap? Una, ibahagi lamang ito sa mga taong may malalim na pananampalataya at panalangin. 1 Thessalonica 5:11. Pangalawa, tulad ni Hana, dalhin mo ang iyong mga pangarap sa Diyos sa panalangin. Filipos chapter 4:6. Huwag mong hayaan ang panunuya ng iba na sirain ang pagtitiwala mo sa Panginoon. At narito ang pinakamahalagang tanong. Handa ka bang maghintay tulad ni Hana? Kung ikaw ay magpapakumbaba, mananahimik at mananalangin, walang Penina, walang panunuya ang makakapigil sa katuparan ng plano ng Diyos sa iyong buhay. Mga kapatid, sa bawat pangarap na ipinagkaloob ng Diyos, may tamang panahon. Maghintay, magtiwala, at manahimik sa harap ng Diyos. Pangalawa, ang iyong tagumpay. Mga kapatid, isipin natin ang isang tao sa Biblia na nagkaroon ng napakalaking tagumpay, si Haring Hezekias. Ang kanyang kwento ay makikita sa 2 Kings 20:12-19. Si Hezekias ay pinagpala ng Diyos ng isang kahangahangang tagumpay, isang mahimalang paggaling mula sa sakit at isang panibagong 15 taon na idinagdag sa kanyang buhay. Bukod dito, pinalakas ng Diyos ang kanyang kaharian at ginawa siyang isang kilalang hari. Ngunit ano ang nangyari pagkatapos ng tagumpay na ito? Sa halip na maging mapagkumbaba at tahimik na pasalamatan ang Diyos, ipinagyabang ni Hezekias ang kanyang kayamanan at kapangyarihan.
Nang dumating ang mga sugo mula sa Babylonia, ipinakita niya ang lahat ng kanyang ari-arian, ang kanyang mga pilak, ginto, at maging ang bawat sulok ng kanyang palasyo. Wala siyang itinago. 2 Kings 20:13. Ngunit narito ang babala. Ang ipinagyabang ni Hezekias ay naging daan upang maipakita ng Diyos ang kahinaan ng kanyang puso. Sinabi ng propetang si Isaias na ang lahat ng kayamanang ipinakita niya ay kukunin ng mga Babilonyo at ang kanyang mga anak ay mabibihag. 2 Kings 20:16-18. Ang kayabangan ni Hezekias ay nagdala ng kapahamakan, hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa kanyang bayan. Mga kapatid, huwag nating kalimutan ang sinabi sa Kawikaan 16-18. Ang kapalaluan ay nauuna bago ang kapahamakan at ang mapagmataas na espiritu bago ang pagbagsak. Hindi lahat ng tagumpay ay kailangang ipagyabang. Tandaan, ang bawat tagumpay na mayroon tayo ay biyaya mula sa Diyos. Kung hindi natin ito iingatan, maaari itong maging sanhi ng ating pagbagsak. Kaya, ano ang dapat nating gawin kapag tayo'y pinagpala? Una, pasalamatan mo ang Diyos ng pribado. Tulad ng sinabi ni Jesus, ngunit kapag ikaw ay nanalangin, pumasok ka sa iyong silid, isara mo ang pinto at manalangin sa iyong Ama na nasa lihim. Mateo 6:6. Pangalawa, maghintay ng tamang panahon upang ibahagi ang iyong tagumpay. Huwag magmadali. Sa tamang panahon, gamitin ang iyong kwento upang magbigay kaluwalhatian sa Diyos at magpalakas ng pananampalataya ng iba. Filipos 2:3-4. Ang tagumpay mo ay hindi tungkol sa iyo, kundi tungkol sa kung paano ang Diyos ay kumikilos sa iyong buhay. Mga kapatid, narito ang tanong. Ang tagumpay ba na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos ay ginagamit mo upang magpakumbaba o upang magmataas? Tandaan, ang tunay na tagumpay ay ang pagkilala na ang lahat ng mayroon tayo ay nagmumula sa Kanya. Kaya't sa bawat biyaya, magpasalamat, manahimik, at maghintay ng tamang panahon. Huwag mong hayaan na ang tagumpay mo ang maging dahilan ng iyong pagbagsak. Pangatlo, ang iyong kahinaan. Mga pinili ng Diyos, bawat isa sa atin ay may kahinaan. May mga bahagi ng ating buhay na hindi natin gustong ipakita, ngunit may mga pagkakataon din na sa ating pagiging bukas, tayo mismo ang nagdadala ng panganib sa ating sarili. Ganito ang nangyari kay Samson, isang taong makapangyarihan ngunit naging biktima ng sarili niyang kahinaan.
Ang kanyang kwento ay makikita sa Hukom 16:17-19. Si Samson ay may lihim na nagbibigay sa kanya ng pambihirang lakas, ang kanyang buhok na tanda ng kanyang tipan sa Diyos. Ngunit sa kabila ng babala ng Diyos, napalapit si Samson kay Delilah, isang babaeng may maling motibo. Sa paulit-ulit na panunukso at pagpapanggap, nakuha ni Delilah ang lihim ni Samson. Sa sandaling ibinunyag ni Samson ang kanyang kahinaan, ginamit ito ni Delilah upang ipahamak siya. Naputol ang kanyang buhok, nawala ang kanyang lakas at siya'y nabihag ng kanyang mga kaaway. Ngayon, narito ang tanong. Bakit ibinahagi ni Samson ang kanyang lihim sa isang taong hindi mapagkakatiwalaan? Mga kapatid, ang pagiging bukas ay mahalaga, ngunit hindi ito dapat ibigay sa maling tao. May mga taong ginagamit ng kaaway upang sirain ang iyong buhay. Ang kahinaan mo, kapag hindi mo ito iningatan, ay maaring maging sandata ng iba laban sa iyo. Ano ang dapat nating gawin? Una, ibahagi lamang ang iyong kahinaan sa mga taong may espiritual na integridad. Tandaan ang sinabi sa Kawikaan 11:14. Kung saan walang matalinong patnubay, ang isang bayan ay nabubuwal, ngunit sa karamihan ng mga tagapayo ay may kaligtasan. Magtiwala ka lamang sa mga taong nananahan sa Diyos at tunay na nagmamalasakit sa iyong kaluluwa. Pangalawa, ialay mo ang iyong kahinaan sa Diyos na nagbibigay ng lakas. Sinabi ni Pablo sa 2 Corinthians 2:9, "Sapat na sa iyo ang aking biyaya sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan." Kapag inialay mo ang iyong kahinaan sa Diyos, binibigyan ka niya ng lakas upang malampasan ito. Huwag mong hayaan na ang iyong kahinaan ang maging dahilan ng iyong pagkatalo. Sa halip, gawin mo itong pagkakataon upang makita ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa iyong buhay. At narito ang hamon. Kanino mo ibinabahagi ang iyong kahinaan? Sa mga taong nagmamalasakit o sa mga taong nagdadala ng kapahamakan? Mga kapatid, huwag nating kalimutang si Samson ay hindi natalo ng kanyang mga kaaway dahil sa kanilang lakas, kundi dahil sa kanyang sariling kawalan ng pag-iingat. Huwag nating bigyan ang kaaway ng pagkakataon na gamitin ang ating kahinaan laban sa atin. Kaya't mag-ingat, magdasal, at ilagak ang iyong tiwala sa Diyos, sapagkat sa Kanya, kahit ang iyong kahinaan ay maaring maging daan tungo sa tagumpay. Pang-apat, ang iyong plano.
Mga pinili ng Diyos, ang plano na inilagay ng Diyos sa iyong puso ay tulad ng isang binhi, marupok sa umpisa, ngunit may potensyal na maging isang matibay na punong nagbibigay bunga. Ngunit tulad ng bawat binhi, nangangailangan ito ng proteksyon at tamang panahon upang lumago. Kapag masyado itong maagang ibinahagi, maaring hindi ito maunawaan ng iba o kaya'y masira bago pa man ito maisakatuparan. Isang magandang halimbawa nito ay si Nehemias. Nang ipinahayag ng Diyos ang plano para sa kanya na muling itayo ang pader ng Jerusalem, hindi niya ito agad sinabi kanino man. Sa halip, pinili niyang tumahimik at manalangin. Sinabi niya sa Nehemias 2:12, "Hindi ko sinabi kanino man ang iniutos sa akin ng Diyos na gawin para sa Jerusalem." Bakit? Sapagkat alam ni Nehemias na hindi lahat ay makakaunawa sa plano ng Diyos. Kung maagang ibinahagi ni Nehemias ang plano, maaaring napuno ito ng oposisyon o maling payo na magdadala ng kaguluhan. Sa tamang panahon, nang handa na ang lahat, saka lamang niya sinabi ang kanyang layunin. At dahil dito, matagumpay niyang naisakatuparan ang utos ng Diyos. Mga kapatid, tanungin natin ang ating mga sarili. Gaano kadalas nating sinasabi ang ating mga plano bago pa man natin ito simulan? May mga tao na maaaring hindi suportado ang plano mo o, mas masahol pa, gagawin ang lahat upang hadlangan ka. Kaya mahalagang sundin ang halimbawa ni Nehemias, manalangin muna bago magbahagi. Sabi sa Kawikaan 3, chapter 5 to 6, "Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling unawa. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at itutuwid niya ang iyong mga landas." Kapag ibinuhos mo muna ang plano mo sa Diyos sa panalangin, binibigyan mo siya ng pagkakataong gabayan ka at protektahan ang direksyon ng iyong buhay. Pangalawa, tandaan na ang plano ng Diyos ay laging protektado kung mananatili kang tahimik sa tamang panahon. Tulad ng isang binhing nakatanim sa lupa, kailangan itong manatiling nakatago hanggang sa dumating ang panahon ng pag-ani. Narito ang hamon, handa ka bang manahimik at maghintay sa tamang panahon? Mga kapatid, tandaan, ang plano ng Diyos sa iyong buhay ay mas mahalaga kaysa sa opinyon ng tao. Hayaan mong ang Diyos ang maghanda ng mga tao at pagkakataon para sa katuparan ng plano mo. Kung ikaw ay magpapakumbaba, mananahimik at mananalangin, walang tao o puwersa ang makakapigil sa kalooban ng Diyos sa iyong buhay. Huwag ipahayag ang plano bago ito maisakatuparan, sapagkat sa tamang panahon, ang plano ng Diyos ay magdadala ng kaluwalhatian sa kanyang pangalan.
Panglima, ang iyong espiritual na karanasan. Mga pinili ng Diyos, narito tayo sa pinakamahalagang bahagi ng ating paglalakbay, ang sagradong karanasan na ibinigay sa iyo ng Diyos. Alam mo bang ang iyong espiritual na karanasan ay hindi lamang isang regalo, kundi isang responsibilidad? Hindi ito para sa lahat. Hindi lahat ay kayang unawain ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay. At kung ibabahagi mo ito sa maling tao, maaring masira ang biyayang iyon bago pa man ito magbunga. Isipin natin si Maria, ang ina ni Jesus. Noong ibinalita ng anghel ang plano ng Diyos sa kanyang buhay, isang plano na magbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan, hindi niya ito ipinamalita sa mga tao. Sa halip, sinasabi sa Lucas 2:19, itinago ni Maria ang lahat ng ito sa kanyang puso at pinag-isipan. Mga kapatid, bakit kaya? Bakit hindi agad sinabi ni Maria sa buong nayon na siya ang magiging ina ng tagapagligtas? Dahil alam ni Maria na ang plano ng Diyos ay maselan, marupok sa paningin ng tao. Alam niya na hindi lahat ng tao ay makakakita ng pananaw na ibinigay ng Diyos. May mga hindi maniniwala, may mga magdududa, at may mga maaaring subukang sirain ang plano. Narito ang tanong. Paano mo pinangangalagaan ang mga sagradong karanasan na ibinibigay ng Diyos sa iyo? Sa bawat pakikipag-usap ng Diyos sa iyong puso, bawat panalangin na sinagot, at bawat himala na naranasan mo, ikaw ay tinatawag na maging isang katiwala. Pero tandaan, hindi lahat ng karanasan ay para sa pagbubunyag. Ang iba ay para sa pagpapatibay ng iyong pananampalataya. Ang mga espiritual na karanasan ay tulad ng mga mamahaling perlas. Tulad ng sinabi ni Jesus sa Mateo 7:6, "Huwag ninyong ibigay ang banal na bagay sa mga aso at huwag ninyong itapon ang inyong mga perlas sa harap ng mga baboy, baka tapakan nila ito at balingan kayo at lapain." Mga kapatid, kung ibabahagi mo ang sagradong bagay sa mga taong hindi handa, parang itinapon mo ang perlas sa mga baboy. Sa halip na ituring itong mahalaga, maaari nila itong balewalain o sirain. Kaya't ang unang hakbang ay ito. Pangalagaan ang iyong espiritual na karanasan sa panalangin. Sa panalangin, pinoprotektahan mo ito sa ilalim ng kalinga ng Diyos, na tanging may kakayahang bigyan ito ng katuparan. Pero narito ang ikalawang bahagi ng hamon. Kailan mo dapat ibahagi ang iyong karanasan?
Kapag ang iyong kwento ay makakapagpatibay ng pananampalataya ng iba, tulad ng ginawa ng mga alagad, nang kanilang ipinahayag ang mga ginawa ng Diyos, maraming tao ang lumapit sa pananampalataya. Hindi ito tungkol sa pagpapakita ng kabanalan, kundi sa pagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit tandaan, may panganib sa maling pagbabahagi. Kung hindi ka maingat, maaari kang magdala ng inggit, pagdududa o maling paghusga. Narito ang tanong. Handa ka bang ipagtanggol ang mga gawa ng Diyos sa iyong buhay sa kabila ng hindi pagkakaunawaan ng iba? Kaya narito ang pinakamahalagang hakbang. Manalangin, maghintay, at magpakatatag. Kung ang Diyos ang nagbigay ng karanasan, siya rin ang magbubukas ng tamang panahon upang ito'y ibahagi. Sa tamang oras, ang iyong kwento ay magiging liwanag para sa iba, magdadala ng pag-asa at magbibigay ng papuri sa Diyos. Mga pinili ng Diyos, narito ang hamon. Handa ka bang pangalagaan ang mga sagradong bagay sa iyong buhay? Tandaan, ang mga karanasan mo ay hindi lamang para sa iyo. Ito'y bahagi ng mas malaking plano ng Diyos. Manahimik kung kinakailangan, magsalita kung iniuutos, at laging ibalik ang kaluwalhatian sa Kanya. Mga minamahal, narito tayo sa pagtatapos ng ating pagninilay, ngunit ito rin ang simula ng isang mahalagang hamon para sa bawat isa. Ang bawat salita na narinig mo ngayon ay hindi lamang paalala, kundi isang panawagan mula sa Diyos. Anak, protektahan mo ang mga bagay na ibinigay ko sa iyo. Ang biyaya, pangarap, tagumpay, kahinaan, plano at espiritual na karanasan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos ay hindi basta-basta. Ito'y sagrado, ito'y mahalaga, at ito'y bahagi ng isang mas malawak na plano na hindi laging madaling unawain. Ngunit, sa pamamagitan ng pagsunod at pagiging maingat, magagamit natin ang lahat ng ito para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon, tanungin mo ang iyong sarili. Pinangangalagaan ko ba ang aking puso, ang aking mga salita, at ang aking kilos? Tandaan, ang hindi tamang pagbabahagi ay maaaring magdala ng kapahamakan. Ngunit ang tamang pag-iingat ay magdadala ng tagumpay. Tulad ng sinabi ni Solomon sa Kawikaan 4:23, "Ingatan mo ang iyong puso ng higit sa lahat ng bagay, sapagkat dito nagmumula ang mga bukal ng buhay." Ngunit hindi tayo iniwan ng Diyos sa kawalang katiyakan. Sa bawat biyayang ibinigay niya, ibinigay rin niya ang kanyang proteksyon.
Kung tayo'y magpapakumbaba, magtitiwala at mananalangin, ang bawat aspeto ng ating buhay ay magiging ligtas sa ilalim ng kanyang kamay. Ang Diyos ang tagapag-ingat ng iyong mga pangarap, tagumpay at kahinaan. Kaya't ngayong linggo, gawin mong panalangin ito. Panginoon, ituro mo sa akin kung ano ang dapat kong itago at ano ang dapat kong ibahagi. Hayaan mong ang kanyang espiritu ang magbigay sa iyo ng karunungan upang malaman ang tamang panahon para sa lahat ng bagay. Sa bawat hakbang, magtiwala ka na ang Diyos na nagbigay ng lahat sa iyo ay laging nariyan upang gumabay. Mga kapatid, huwag mong kalimutan, ang katahimikan ay minsang mas makapangyarihan kaysa sa pagsasalita. Si Maria ay hindi nagmadali. Si Nehemias ay hindi nagpakita ng plano nang wala sa tamang panahon. Si Hana ay hindi ipinamalita ang lalim ng kanyang panalangin. Ang kanilang pananahimik ang naging susi sa katuparan ng kanilang mga pangarap at plano ng Diyos. Ngayon, nais kong hamunin ka. Ano ang mga bagay na kailangang manatiling lihim sa pagitan mo at ng Diyos? Ano ang mga bagay na kailangan mong itiwala sa Kanya? Isulat mo ang iyong mga pangarap, tagumpay at kahinaan. Dalhin mo ang mga ito sa harap ng Diyos at sabihin mo, "Panginoon, Ikaw ang bahala." At narito ang huling tanong na iiwan ko sa iyo. Handa ka bang maging katiwala ng mga sagradong bagay ng Diyos? Kung handa ka, ipahayag mo ito sa Kanya ngayon. Sabihin mo, "Panginoon, itinatalaga ko sa iyo ang lahat. Tulungan mo akong magtiwala, maghintay, at magpakumbaba." Mga pinili ng Diyos, ang lahat ng bagay ay may takdang panahon. Kung mananatili kang maingat at matapat, makikita mo ang bunga ng iyong pananampalataya sa takdang oras. Protektahan mo ang ipinagkatiwala ng Diyos at Siya ang magdadala ng katuparan nito para sa kanyang kaluwalhatian. Amen.